Ha?
Oh. <laughs>
Oh. Yung, yung ganda niya, no? Oh.
Magkano kilo?
four hundred lang mga, ano pangalan mo dyan? Mga wishers.
Lejobin.
Mga Lejubin, look at this. Nakita mo yung vlog natin, napanood mo na.
Hindi.
Hindi ka kasi nakapollow eh. Look at this, guys. So ito po ito, to, pwede siyang kilawin. Pwede um, four hundred lang, kakainin ka ng buo.
Magkano, magkano?
Um, tingnan mo to. Mm, uh.
<laughs>
Yeah.
Nga nga din siya.
<laughs> Kalahati.
Mahal naman eh.
Mahal yan, sariwa yan, oh. Tingnan mo naman yan, oh. Makita ng ganyang pusit.
Hawak, kuya.
Oh.
Magkailang kilo yan ya?
Lalahatin mo? Ha?
Hawak, kuya. Naka
Lalahatin mo na?
Patingin nga.
Lalahatin mo to?
Patingin.
Sure? Pag sure ba?
Lib- bili ko na para ano. May tubig naman!
Kasama yun sa binayaran ko eh. Bakit ba?
Ba?
one one.
One, one.
one, one.
Isang kilo mahigit?
one one nga. Lagpas ng kilo to. Dalawang kilo mahigit.
Eleven.
two point seven.
My God, ang mahal ng pusit, guys. Sa, sa amin sa probinsya, guys, hindi yan ano.
Guys, yung pusit na to na, guys. Mahal talaga to kasi kinakain to sa almusal, pita. Yung tanghali na to, Jollibee. Kaya mahal talaga tong pusit na to. So, tikman ko.
<laughs>
Jollibee ba naman yung ulam nito lagi? Minsan lang yan magtuyo.
Video mo kami, Shek, ni Kuya.
Oh, nag-vlog ka pa.
Pakan mo.
<laughs> Oh, videoan mo kami ha. Ganito yung pusit oh. Ito pusit sariwa. Pwede siyang kilawin. Pakainin ko ha.
Iyak.
<laughs> Oh, ilang kilo ba?
Ano, isa lang.
Ba?
Isang kilo, four hundred. Oh, may late mo na kasi.
Ang tagal na namin yan inano. Hindi nakakain ng pusit.
Ano? Eh, pagkakataon mo na ito. Tapos, tapos puro ka pa reklamo.
Ayusin mo, Shek.
Mahal. Lagi na lang mahal.
Yan, guys, bibili tayo ng... Ano pa yan? Ayan, guys, bibili tayo ng pusit.
Ito, bibili siya ng pusit four hundred oh.
Halagang four hundred ang kilo, guys.
Oh, mahal dito ang pusit sa Cavite.
Na, nakakamiss yung pusit.
Oo. Mamasin ko.
Sa, Minda, sa Mindanao, inaano lang namin yan, mga bay ba?
Sa Mindanao, pagutan ka naman ng ulo doon. <laughs> Oh, four hundred lang yan, guys. Oh. Tingnan nyo naman yung pusit ko. Oh. Pakita mo, pakita mo videographer. Pakita mo yung pusit.
Nakikita.
Nakikita ba? Nakikita pala.
Oo.
Ba't di mo sinabi? <laughs> Oh, may libre pa tong lawlaw.
Ay, ayaw na, huwag mo isali yan.
Oh. Ay, wag ba isali yan? <laughs> May four hundred ang kilo, no? Oh. Ay, nang mahal. King ina. Wala pa rin. Mahal kasi ng pusit ngayon, guys. Oh. Wala pa rin. Ano ba naman yan?
Grabe, dapat may sobra yan.
Ay, may sobrang four, guys.
four pesos lang.
Hayaan mo na.
Cash to cash basis.
<laughs> Gasto kasi basis. Oh.
Wow!
Oh, yan guys. Binili nga pala ni Lujibin yung isang kilong pusit ko.
Oh, Lujibin. Ano Lujibin?
Eh, gusto ko Lujibin. Bakit ba?
Isang kilo yan, guys. Isang kilo.
Isang kilo to guys, four hundred.
Hinuhugasan lang yan, oh.
Lujibin.
Hmm?
Huhugasan lang yan.
four hundred na guys. So, napakamahal. Oh. Tingnan nyo ha. Oh. Kinikilaw talaga to, itong gantong pusit. Tikman mo, okay lang ba?
Pakain. Pakain.
Kaya nga.
Gusto mo maglabong?
Kaya.
Daday mo ko, oh. Ah. Mm.
Oo, nakain.
Mm, jay, huwag na, huwag na.
Eh.
<laughs>
Yeah.
Pinalik mo. Oh. Kadiri. Kadiri. Pinalik.
<laughs> O, tingnan mo, di ba?
Ano ba naman yung vlog mo?
Pa, ano-ano ka pa? Kala mo, ha?
Ayusin mo kasi.